Ito naman yung ating Star Premium, ano, naka first harvest na tayo dito. Bukas ay pitas ulit tayo. Ganito yung bunga ni Star Premium. Grabe yung haba. Tapos ganito lang siya nakanipis. Double row yan, magkabila yung tanim pero manipis lang. Pero yung bunga, ang dami, lalo dito sa taas. Ayan, oh. Manipis lang siya magdahon, magsanga. Ayan. Kaya naglagay tayo ng talong sa ilalim. Dito sa gilid, ano. Ayan. Yung bunga. Baka pitas tayo mamaya o bukas. Hanggang ibaba yan. Mga first bunga pa lang ay mahaba na. Kahit na nasa baba. Ayan, oh. Star Premium yan. Yung itsura. Ang dami niya magbunga. Second pitas natin bukas o mamaya. Yan, itsura, ano? Naglawitan na. Ni bunga ni Star Premium. Manipis lang magdahon si Star Premium. Pero pag kasagsagan na ng bunga yan, dami niyan. Sa ilalim. Double row pero ganyan lang itsura, ano? Medyo manipis lang. Kasi naiipon dun sa taas yung talbos. Marami-rami na rin yung mapipitas natin ito bukas. Update lang natin si Star Premium kung paano siya magbunga. Kung paano ganito. Mataba na siya. Pero halos wala pa siyang magandang ano, halos hindi pa siya nagbubuto. Ayan yung itsura niya. Haba niyan, siguro 1 metro, mahigit. Medyo mataba pero okay lang. Green yung kulay ni Star Premium, ano? Green yung bunga. Yan. Dami na. Baka pwede na ito mamaya. <laughs> Kasi malami. Mabilis lang tumaba. Kasi ang pakain natin dito ay weekly. No? Mahalaga na magpakain ka weekly para maibalik naman yung nutrients, no? Kasi magbigay ng magbigay ng bunga yan tapos hindi ka nagpakain, madali lang yung buhay niya pag hindi ka nagpakain, ano? Yan ang buhay ng sitaw. Mas marami yung ibubunga niya kapag ka may abono ka kahit man lang weekly. Konti-konti lang naman. Kasi kung ganito magbunga, oh. Ganyan siya magbunga. Tapos hindi ka nag-abono, naloko na.
Maubusan ng lakas. Hindi na magbibigay ng bunga ng madami kapag kulang sa nutrients, ano? Kasi ang halaman, kailangan din pakainin. Parang tao lang din yan. Konti-konti lang, mga dalawang latang triple 14 o isang latang triple 14 ang pakain. Basta may maroon siyang maintenance na pakain. The best. Magbigay na magbigay ng bunga yan. Magtuloy yung pag-arangkada ng mga talbos. Magbigay ng maraming bunga. Kasi kung walang pakain yan, ay nako, madali lang mamatay o hindi magbibigay ng magandang bunga. Magbigay man, maliliit o kaya kukonti, ganun, ano. Kaya importante yung pakain kahit man lang weekly. Huwag lang masyadong marami kasi nga nakakamatay din yung abono. <laughs> Ingat sa paggamit ng abono, ano? Lalo na yung side dress. Drenching ginagawa kasi natin dito. Mas mabilis yung epekto, mas mabilis yung pagdami ng bunga. Kahit na maulan, side dress pa rin. Ano, kahit maulan, drenching pa rin. Kung side dress naman, ay may mga kasamahan kasi tayong nagtanim ng sitaw, namatay. Ganito siguro yung edad niya kasi may bunga na daw. Meron siyang ginaya doon sa YouTube. Granules ang ginamit niya. Rekta sa puno yung paglagay niya ng abono. Isang linggo, patay ang sitaw. Kasi ang pag-abono ng side dress, yung granules baga. Kailangan, yan yung puno. Isang dangkal ang lagay mo. Dito mo ilapag. Isang dangkal mula sa puno, ang layo. Pag side dress, ano, kasi mainit ang abono. Nakakamatay talaga yan. Delikado sa tanim pagka, lalo na yung mga baguhan, ano. Huwag na magrerekta sa puno yung pag-abono. Kasi namumunga na, katulad niya, namumunga na tapos mamamatay lang. Sayang naman, ano. Isang araw, pakita natin kung paano yung pag-abono ng side dress. Kasi may mga farmers pa rin tayong failure dahil dun sa maling paraan ng pag-abono ng side dress. Napaka-powerful kasi yan side dress. Huwag na huwag irerekta sa puno. Isang dangkal mula sa puno paglagay ng abono, ano. Kung drenching naman, pinakamataas na yung dalawang lata ng sardinas kada timba ng tubig. Hanggang dun na lang. Huwag ka nang magtatlo kasi nga delikado rin. Kasi ang side dress, pwede mong ang drenching, pwede mong irekta sa puno yung pagdilig. Pwede ring isang dangkal yung pagdilig para safe, ano. Kasi yung ugat naman ng sitaw, lumalayo yan, ah.
No, para dun sa pamamaraan ng pag-abono natin. Drenching ang ginagamit natin para mabilis yung pagbulas ng mga bunga, pag-arangkada ng talbos. Ayan, green na green siya. Ibig sabihin, puro kwan ang ginamit natin dito, triple 14. Pag ganitong age na, triple 14 na lang, ano, para magbigay na magbigay ng bunga. Weekly. Mas mabilis pa yung paglaki, paglobo ng bunga pag nag-abono. No? Yan yung update natin dito sa ating Star Premium na pitas na naman tayo dito, mga farmers. Na may naka-intercrop na talong. Ayan, talong. Halos magkaedad lang yan. Ito ay nasa isang buwan na mahigit. Siguro nasa 40 days na to. O 35 days. Kasi ang Star Premium, 32 days, mapitas na yan. No? Yan yung update natin. Thank you.